Walang sino man ang nananalo sa laban sa pamamagitan lang ng pagdura sa kalaban. Magtatapon ng laway at pupukol ng kasiraan hanggang sa maging matalik na kaibigan mo ang kanyang kaaway. Hindi naman talaga ang mga politiko ang siyang nagbubuklod sa atin gaya ng kanilang sinasabi sa bawat talumpati. Tayo ay nagiging kasangkapan lang na kanilang pag-aari. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang sumumpa para magligtas ng buhay bilang propesyon. Naglingkod sa kanyang mga tao at nagmalasakit sa bawat pamilyang nasasakupan. Nanatiling mahinahon at banayad sa bawat salita, ngunit nakalikha pa rin ng kaaway na sa kanya'y lihim na nagmamasid at naghihintay ng pagkakataong sakmalin gaya ng mabangis na lobo kung magkuta sa dilim. Ang kwento ni Congressman Eufranio Eriguel, Katarungan para sa Bayani ng Agoo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eufranio Chan Eriguel sa totoong buhay ay mas nakilala din ng mga nagmamahal sa kanya bilang si Prani o si Sir Prani. Siya ay nagmula sa maimpluwensyang political clan ng mga Eriguel sa La Union. Kumuha ng doktor bilang propesyon sa Universidad ng Santo Tomas na nakapagtapos noong taong nineteen eighty-three. Matagal na panahon pa man bago siya pumasok sa politika, likas at bakas na bakas na talaga sa pagkatao ni Prani ang pagiging malapit sa mga tao. Naging takbuhan siya ng mga nangangailangan, lalong-lalo na yung mga may kinalaman sa atensyong medikal kung saan siya bihasa. Napakamababang loob at tahimik na tao ni Prani kung siya ay ilarawan ng mga nakapaligid sa kanya. Dahil sa mga pundasyong ito, hindi na nakapagtataka pa na mas piliin siya ng mga tao bilang kanilang punong bayan simula noong buwan ng Hulyo taong nineteen ninety-eight nang una siyang sumabak sa eleksyon. Hindi mahirap lapitan, nasa puso ang paglilingkod at naging daan sa unti-unting pag-unlad ng kanilang bayan ng Agoo. Nagpatayo siya ng mga paaralan, nagpatupad ng mga programang pangkapayapaan, pangkabuhayan, pangkalikasan, at higit sa lahat ang programang pangkalusugan kung saan inaalay niya pati ang kanyang propesyon alang-alang sa paglilingkod sa kanyang mga kababayan. Tatlong sunod-sunod na termino ang isinukli sa kanya ng kanyang mga tao. Sagad na ito at wala nang ikaapat ayon sa ating saligang batas, kaya't kailangan niyang bumaba sa pwesto.
Sa buong panahon ng kanyang panunungkulan, samot-saring mga parangal mula sa regional at national ang ipinagkaloob sa bayan ng Agoo. Ilan sa mga ito ay ang Hall of Fame Award para sa pinakamalinis at pinakaligtas na munisipalidad na nasungkit nila ng ilang sunod-sunod na taon mula sa first to third class category ng Gawad Pangulo sa Kapaligiran. Best L G U in Literacy Promotion na dalawang beses din nilang nasungkit sa regional at national level at sa iba't iba pang larangan sa lokal na kategorya. Taong two thousand seven nang matapos ang kanyang ikatlong termino na ipinagpatuloy naman ng kanyang butihing asawa ang pagiging ina ng bayan ng Agoo simula noon ding taon na iyon. Samantalang ang bumabang mayor Prani Eriguel ay inatasang maging advisor ng Municipal Affairs sa buong lalawigan ng La Union. Nanatili siya sa posisyong ito hanggang sa taong two thousand ten bago siya nagpasyang ipagpatuloy ang paglilingkod sa kanyang bayan. Tumakbo at nanalo naman siya bilang mambabatas ng ikalawang distrito ng kanilang probinsya kung saan bilang doktor, hinawakan niya ang komiteng pangkalusugan. Isa din siya sa mga miyembro ng mga mambabatas na nagpasa ng Graphic Health Warning Bill. Patuloy si Congressman Eriguel sa paglilingkod sa kanyang nasasakupan at patuloy na dumami ang mga paaralan at mga scholar ng bayan dahil sa pagpapahalaga niya sa edukasyon. Ganon din ang sektor ng agrikultura na pangunahing pangkabuhayan ng kanyang distrito. Hindi rin mabilang ang mga taong nakapagpagamot ng libre o dili kaya naman ay natulungan niya ang mga ito na mapababa ang kanilang mga bill na babayaran sa mga hospital. At diyan nakilala si Congressman Prani Eriguel, ang serbisyong Eriguel. Sa patuloy na pag-unlad ng kanilang bayan, dumating ito sa puntong iniisip niya na karapat-dapat na itong tanghalin bilang kahanay sa mas mataas na antas ng pamumuhay. Minsan nang pinangarap ng congressman na i-convert ang kanilang bayan sa pagiging syudad, ngunit hindi ito kwalipikado ayon sa nakasaad sa batas para sa laki ng land area at dami ng populasyong kailangan. Kaya't para solusyonan ang problemang ito, buwan ng Hunyo taong twenty fourteen, ipinasa ni Congressman Eriguel ang House Bill forty-six forty-four sa suporta ng mga Ortega clan ng La Union na nagsasaad ng pagsasanib ng dalawang bayan ng Agoo at katabi nitong bayan ng Aringay para matugunan ang nasabing requirement at tatawagin silang Agoo Aringay City. Magandang adhikain ito, ngunit tinutulan sila ng libu-libong mga tagabayan ng Aringay para naman sa kanilang sariling pananaw na politikal.
Buwan ng Abril taong twenty sixteen, dakong alas nuwebe ng umaga, kasagsagan ng eleksyon noon. Habang binabagtas ni na Congressman Eriguel ang kahabaan ng highway sa may bahagi ng Barangay Santa Barbara, isang motorsiklo na kinargahan ng bomba ang pinasabog sa konboy ng congressman. Hindi nito nahagip ang sasakyan kung saan lulan si Sir Franny, ngunit nasapul nito ang isang van na ikinasawi ng kanyang driver at walong iba pang taga-suporta. Ilan sa mga ito ay malubhang napinsala, kabilang ang kanyang personal na alalay na nabulag ang kanang mata. Nakaligtas si Congressman Eriguel sa tangkang asasinasyon na iyon. Ngunit simula din noon, hindi na siya tinantanan ng mga kalaban na sa kanya'y nagmamasid lang at nag-aabang ng pagkakataon. Taong twenty sixteen pa rin, muli siyang naging controversial nang pumutok ang I am sorry for my country na speech ng Pangulong Duterte kung saan napasama sa narcolist bilang mga drug lord o drug protector si Congressman Eriguel at iba pang mga kapwa niya politiko sa La Union. Mariin niya itong itinanggi at pinatunayang inaatake lang siya ng kanyang mga kalaban na silang nagbigay ng kanyang pangalan gamit ang koneksyon sa mga taong inatasan naman na magbigay ng listahan sa Pangulo. Kumbinsido naman ang Malacanang sa naging depensa na ito ni Congressman Eriguel na siyang naging dahilan ng pagkakatanggal sa kanyang pangalan sa narcolist ng sumunod na taon ng twenty seventeen. Ngunit nagpatuloy pa rin ang pagtanggal ng kanyang security details. Isa-isa itong nawala sa tabi ni Sir Franny hanggang sa maging open target siya ng mga kalaban. Ito ay sa kabila ng sunod-sunod na death threat na natatanggap ng kanyang pamilya noong mga panahon na yun. Ikalabing dalawa ng Mayo taong twenty eighteen, ilang araw na lang bago ang barangay at S K elections, naimbitahan si Sir Franny sa Barangay Capas para magtalumpati sa gaganaping meeting de avance. Habang nasa kasagsagan ng kanyang pagbibigay ng mensahe sa mga kababayan, dalawang sasakyan ang huminto sa tapat ng plaza na pinagdarausan ng programa at sa pagbaba ng mga nakabonet na nilalang, walang humpay na niratrat nila ang kawawang lingkod bayan. Sinikap pa siyang depensahan ng kanyang mga alalay, ngunit nakalak na sa target ang kanilang pagpapaputok. Hindi nila ito tinantanan sa gitna na nagkakagulong mga tao, tamaan na kung sino ang tatamaan. Died on the spot si Sir Franny na nagtamo ng walong tama ng bala sa ulo, sa dibdib, sa braso at sa hita. Kasama din niyang nasawi ang dalawa sa kanyang mga bodyguard at walong sugatan sa halos massacre na naganap.
Ilang araw pagkatapos ng pamamaril, nadakip naman ang isa sa mga sospek na si Felizardo Villanueva alias Rambo. Siya ay kumandidato din bilang barangay chairman sa lugar na sakop ng pinagtalumpatian ni Sir Prani, ngunit hindi pinalad na manalo. Siya lang ang nakasuhan habang ang iba pa ay malaya pang nakakagalaw magpasa hanggang ngayon. At hustisya ang patuloy na isinisigaw ng mga tao para sa butihing doktor na mas piniling ialay ang propesyon para paglingkuran ang kanyang bayan. Si Eufranio o si Sir Prani Eriguel na nagsikap ibangon ang kanyang bayan patungo sa pag-unlad ay nagwakas ang kasaysayan sa di kanais-nais na paraan sa sarili niya rin mismong bayan, sa harap ng kanyang mga kababayan. Siya ay pumanaw sa edad na limampu't siyam na taong gulang, isang buwan na lang bago ang kanyang ika-anim na pong kaarawan. Samantalang malinaw na politika ang naging dahilan ng pagkamatay na ito ng butihing lingkod bayan dahil ang probinsya ng La Union ay isa sa mga itinuturing na election hotspot sa bansa kung saan namamayagpag ang mga private armies ng mga politiko na ang misyon ay patahimikin ang kanilang mga kalaban. Sandaling panahon lang pagkamatay ni Congressman Eriguel, sina Mayor Alexander Booking, Vice Mayor Alfredo Concepcion at ilan pang mga leader sa kani-kanilang mga bayan ay napatay din sa pamamagitan ng pag-ambush na wala pang nakakamit na katarungan at patuloy na sumisigaw ng hustisya magpasa hanggang ngayon. Hindi naman talaga mga politiko ang siyang nagbubuklod sa atin gaya ng palagi nilang sinasabi sa kanilang mga talumpati. Tayo ay mga kasangkapan lang nila para sa kanilang mga hangaring patuloy na manatili sa pwesto. Ikaw kaibigan, alagad ka rin ba ng isang politikong nagmamay-ari sa'yo? Hanggang saan mo siya kayang protektahan? Papatay ka rin ba ng kapwa mo oras na ipag-utos niya? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!